Magandang araw mga ka-e-bike. Ito na naman po tayo at may tagas po ang ating e-bike. Panoorin po ninyo.
Bali may leak lang siya dito po.
Ah,
Dito sa loob po na ito. Kaya siya ano dito.
Kapag ang e-bike nyo ay nakita nyo nang may tagas ng langis o pag nag-park kayo ay may nakita kayong patak ng langis, kailangan nyo nang ipa-check up sa ating mga NWOW technician.
Bali, ito yung papalitan po natin. Yung transmission oil seal.
Ah.
Lumuwag lang po yung pinaka, yan, yung dito.
Ah.
Yung pinaka-spring niya. Kaya nagkakaroon siya ng oil leak. So, yan. Papalitan lang natin siya ng bago.
Saan nakalagay yon? Doon sa gitna?
Dito po, sa gitna nito.
Ah, sa gitna niya.
Kaya po babaklasin po natin yan.
I see. May alam na naman ang aking mga viewers.
Shoutout po.
<laughs> Bakit kaya sa tumutuloy langis nila? <laughs>
<laughs> Sa oil naman nito, hindi naman po siya maubos. Pero para makasigurado po tayo, pwede natin change oil po.
Oo. Ang bago na naman ang e-bike ko, no? Oh, yung gulong.
Yung gulong po,
Bale, isasabay ko na sa paggawa ng ating technician itong aking dalawang gulong. Papalitan ko na yung huli at saka yung harapan. Yan, wala naman pong bayad kaya tawag nyo na agad sa ating technician kung nakakaranas ng medyo ang pagpreno po ay hindi makapit.
axle. Ito yung pinaka-shafting, yung axle natin.
Oo.
Tapos ito po yung hub, yung sa preno. So, ito hindi na po natin siya babaklasin. Kung babaklasin na lang po natin dito is ito.
Ay. Yan.
Ayan. Maluwag na po siya eh.
Ayun. Oo.
So, ito yung may kasalanan <laughs> kung bakit meron siyang
Anong tawag dyan?
transmission oil seal.
Okay.
Ayan.
<laughs> Kaya pala tumutulo na tumutulo lang.
Ay, nangyari lang naman ito dahil sa katagalan, lumuluwag siya. Oo. Meron kasi itong ano, meron itong spring.
Tagal na.
Ayan.
Ah, oo.
Ito yung spring. So, yung spring niya is lumuluwag na.
Ah, gumagano na siya.
Maluwag na siya.
Maluwag na.
Ayan, pinalitan lang natin siya ng bago. Then, babalik lang natin.
Nagpapasalamat po ako sa mabilis na aksyon ng mga technician po ng NWOW. Mabilis po nilang pinuntahan yung ating NWOW para malaman kung ano po ang problema ng ating e-bike. Kaya po kung may malapit na NWOW branch sa inyong lugar, ipa-service po ninyo ang inyong mga e-bike sa kanila basta't NWOW, pupuntahan po nila yan kahit hindi po kayo doon bumili. Basta't NWOW, mabilis po ang aksyon ng ating mga NWOW technician.
Matibay.
Mga ka-e-bike, minsan po kasi ang ating mga technician ay marami ang ginagawa. Minsan nagkakasabay-sabay po ang kanilang mga pinupuntahan. Kaya po minsan may mga customer o mga ka-e-bike din po tayo na medyo hindi po nakakaintindi. Sana po intindihin po natin sila na minsan ay hindi po sila dumadating sa tamang araw na ibinigay sa inyo. Intindihin po natin sila kasi po napakadami pong nagpapaservice yan, hindi lamang po sa ating lugar, kung yung iba rin pong mga ka-e-bike po natin ay nagpapagawa din po sila. E-Bike International, kasi nga po lahat po ng e-bike ay pwede pong magpagawa sa isang branch, pwede po iyon. Kaya po intindihin po natin sila. Ang dami pong tinatanggal na dumi sa aking rim ng aking e-bike. Kaya po ginabi na halos tong ating si Sir Robert sa paglilinis po ng aking e-bike. Maraming maraming salamat sa iyo. Anytime na tawagan <laughs> kayo ay nandito kayo agad. Nagpapasalamat din ako at napakapulido po ng inyong ginagawa. Kahit gabihin kayo ay <laughs> nandyan pa rin kayo. Lalo na tong ating gulong sa harapan, pagka nakakaramdam po kayo ng maalog na po iyan, ay bearing na po ang papalitan.
Umaalog na. Papalitan na natin bago.
Kasi po sa katagalan talagang kailangan ng palitan ng ating mga bearing. Ayan po <laughs> si Sir Robert. Salamat sa iyo, Sir Robert. NWOW Santa Maria, located at Governor F. Jandili Avenue, dyan po sa may Bagbagin, Santa Maria, Bulacan.
Ito po yung papalit natin bago. 6,200 po yan. Meron po yung nakalagay sa goma.
Ah, yung part number niya 600.
Kapag pinaservisan po ninyo ang inyong mga e-bike, lahat po ng kailangang check-upin, pa-check upin na po ninyo para isang puntahan na lang po ang ating mga technician. Kasi po hindi lang po tayo ang pinupuntahan ng mga yan. Marami pa pong mga ka-NWOW po natin ang pinupuntahan po ng ating mga technician. Inuulit ko po, intindihin po natin sila. Okay po, at ginabi na po ang ating si Sir Robert sa kagagawa po ng ating ang aking e-bike na pinalitan po ang gulong sa likuran, mga bago na po iyan. Sa harapan, may umaalog na bearing. Sa labas ko na po binili ang bearing. So, ang inuulit ko lang po, ang service po ay lifetime free. Bale, ang binayaran ko lang po ay ang gulong sa harapan. Siyempre, may interior yon. 450 yung gulong natin. Tapos yung interior is 120. Pinalitan ko po lahat ng pito. Yung piton po natin ay 28 pesos yon. Tapos yung oil seal po natin, yung pinalitan po sa tumatagas na langis ay 100. So yung atin pong Technician po, wala pong bayad. Siyempre, pameriendahin naman po natin <laughs> sila. Okay po mga ka-e-bike, nagpapasalamat po ako sa inyo at nagpapasalamat po ako ng marami sa ating mga technician po ng NWOW. Ano pa po ang ating iniintay? Sa NWOW na po tayo bumili ng ating mga e-bike. Salamat po sa panonood.